Nagkataon lamang po siguro na naandun sa lugar na yon si France Castro, si Representative France Castro, nung nagkaroon nga daw ng putukan. Wala namang balita na siya talaga ang target, wala pa namang ganon. Pero syempre, itong mga taong galit na galit kay Castro, dahil kuno ay convicted na, pero bakit nasa Kongreso pa? <laughs> May bagong inihain kasi na complaints ang grupo syempre ng mga or ang mga taga-suporta ni Digong. Alam niyo naman kung ano ang punot dulo na itong lahat ng ito, ano ho. Anyway, doon sa um, insidente nga dyan sa B G C, kuno ay ito ay drama daw ni Castro, ito daw ay para ilikaw yung mga reklamo nga laban kay Castro kamakailan, at kung ano-ano pa daw na issue na kinasasangkutan ni Castro. Mukhang wala namang masyado. Yun lang na kuno ay convicted siya ng child abuse. Yan naman ay nasa or naka-appeal pa naman yung kaso na yan. So siguro, siguro, uh, kung talagang gusto niyong matanggal si Castro, ayan, gawa, gumawa kayo ng mga hakbangin. Hindi yung social media ang gagamitin niyo. Dahil ang ginawa po ng Quadcom, ang ginawa ng Kongreso sa pag-iimbestiga naman ng confidential funds ni Sara Duterte, ay mukhang nasa tamang proseso naman. So walang problema tayo dyan. Pina-action na na rin ng, ng P N P ito ang nangyaring pagpapaputok dyan sa B G C. Ulitin ko ha, wala pa namang report na ang target talaga ay si Representative France Castro. Pero ang pinupunto dito ng mambabatas, kailangan talagang paimbestigahan at kung ano yung pinakarason ng pamamaril or pagpapaputok, wala naman atang na aksidente or wala atang wala atang tinamaan naman anyway. So dapat talagang um, dapat talagang paimbestigahan ito dahil para sa safety na rin ng mga kababayan natin. Ulitin ko na dahil posibleng nagkataon lamang na naandyan si Castro. So sa ngayon, wala pa namang pahayag, pero dapat talagang kundinahin ang mga ganitong klaseng act ng mga uh, men in uniform, kapulisan halimbawa na basta na lang magpapaputok. Kung ito ay pananakot kay Castro, mukhang hindi naman masyadong uh, tinutumbok ni Castro ang nasa Malacanang, alam niyo naman. Kung yung pulis na yun ay may galit kay Castro, halimbawa, baka kasi daw maka-Duterte yung pulis na yon. Dahil alam naman natin na ang pagkilos ng, ng, ng grupo ni France Castro ay pagkundi na rin siyempre sa mga ginawa ni Digong noong siya ay nasa pwesto, katulad po ng war on drugs. At siyempre, yung nangyayaring investigasyon din, sila po, ang grupo ni France Castro ang talagang masigasig Sa pagbusisi nga ng confidential funds or paggasta ng confidential funds ni Sara Duterte. So ganyan po, ganyan po ang uh, naging implikasyon niyan sa mga Duterte. Yung akala nila, galit na galit si France Castro sa mga Duterte. Mukhang hindi naman galit ang pundasyon nito eh. Mukhang ginagawa lang ni France Castro ang kanyang trabaho bilang mambabatas. Good luck!